Palaisipan pa sa mga otoridad ang pagkakakilanlan ng bangkay ng isang lalaki na nakuha sa may Sitio Danlagan, malapit sa may Sitio Mipaho, Barangay Banquerohan, Legazpi City. Ito ay matapos na ma-retrieve na ng mga otoridad at mga nagtulong-tulong na mga mangingisda sa lugar para gawan ng formal na dis- disposisyon ang bangkay ng isang biktima. Pahirapan ang pag-retrieve ng bangkay dahil nangangamoy na at nasa state of decomposition na ang. Ayon kay Sherwin Ate, sila ay lumaot nitong alas dos ng umaga ngayong Sabado ng at napansin nila ang masangsang na amoy at doon na tumambad ang kalunos-lunos na sinapit nito.
Sa banggi po, nagbaba akong mga alas dose, nagpangki ako. Tapos, ito, naglibot-libot kami, nagpapangkisira. May naparong kang mabataonon.
Mm.
Ay ko lang sigurado kung niya tao. Kan suday may naman natiyo sa parong, tinanimi, pagraniyami, naling may ito, uba mananggad kibado, debrief na sana. Ay ito, pag ispati mi tao, niya, confirm tao. Ito, naguli na kami. Naguli, taguli ko, nagtab, agad tabang sa barangay.
Nagagad ka mo kitabang? Mm.
Ayun, ito, nagdirigdi na po sino pagkaaga.
Mm.
Tana, ano po, mga alas dos na po nailing mi.
Alas dos ng aga. Ngunyan pong aldaw.
Opo, maga. Ngunyan alda po.
Ayun po. Ah, ano tabi so itsura? May mga pasa sa katawan ini?
Dahil may lang po maramang kung may mga pasata. Ano po siya, nakadapa.
Nakadapa. Midbid po nindo ini.
Ay, dahil man po. Pagkuman po.
Nailing ba supandok?
Dahil man po nailing ang pandok.
Ay, ay. Nananawagan rin ng Barangay Council sa mga posibleng nakakakilala nito na ito ay ginawa na ng formal na disposisyon.
Ang pandok niya ano, ah, medyo ano na an, ano niya, da, nasa state of decomposition na ini.
Nasa state of decomposition na.
So saro ining kuan uh, nangapodan kami kung sisay man po na ah, may pamilya na nawawaraan ki pamilya na lalaki po ini. So nyaon po digdi sa Bangkerohan, nyaon sa Suko para sa senda po na disposisyon.
May gadan po kami digdi sa Bangkerohan na kasubanggi ni nari parukan mga parasira. Ginilid mi nangunyan ani ang Philippine National Police asin Ansuko kung sisay man tabian nawawaran diyan kay mga kalalakian o nawawaran kay agom ang bangkay tabi ani una sa gilid pigkuan na tabi kang bihir.